Milabay nga semana lang Pebrero trese, gipatuman ang halos singko hangtod diyes sentabos nga pagkunod sa presyo sa produktong petrolyo. Apan gibawi dayon kini. Gumikan sugod Pebrero beinte, lauman na pod sa mga motorista ang kapin piso nga usbaw sa produktong petrolyo. Gani ang sikat driver nga taga Alabela, Sarangani Province nga si Casiano, usa sa mipiyait sa maong bad news alang kanila. Sa sama niining igo lang maka-income og siyento singkwenta sa tibuok adlaw nga pagpamasada.
Namo na pagkuha nga wa man tay price control ana nila sa mga dagkong kumpanya. Kay sila papagusto man sa pataas, mataas og piso, ubos og twenty-five. Para makagwanta, agwanta kita ni moabot ni setenta na pong zero kilo ang litro. Nya ang pamasahe na mo dire, wa, wa man pud may yung taripa. Amo ade nga minimum fifteen. Kung malayo, depende na na og layo, sabot na lang mo sa pasahero nga twenty ba o thirty na, kung layo na. Pero og diri lang, kuha na na siya, minimum na mo de fifteen man. Pamasahero dire, estudyante, yes. Kana niya mahal ang gasolina, utong lang lang gyapon may.
Ingon man si Jesse Laranyo, mao nga usa gayod sa ilang ginapanghinaotan ngadto sa mga hingtungdan nga makontrola ang padayong pagsaka sa presyo niini.
Kami mga driver, pili-pili raman may kasi barato kasi ma mahal di man may motubil sa mahal dito may barato gamay. Dapat i kuan gid ba ipaubos gid gamay ang gasolina ba kay para pa ba kay kami ba mga driver. Ang gusto namo nga ipaabot yun nga dapat ang gasolina ipantay gyud sa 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 oras ng medyo paubos-ubos po gamay ang kuan ba kay pati luya po biya na mo biyahe may nga mapugos na ta may tubil og mahal kay wa og di po mi motubol motubil wa po may
Wa man tay mahimo kay mo man ni ato ang papel diri. Mo na nga bisan isa ka mahal sa gasolina, paliton gyud nato kay kung di mo ta mopalit, magsige mo tagtulak ang atong motor. <laughs> Tulak gyud ka. Dapat wala ning dunay price control ning atong kwan. Mga oil nga to diri nga doon.
kwarenta na litro.
Kay luoy kayo ang mga mga driver tanan.
Kana.
Kahibaluan sukad Enero uno hangtod Pebrero sais ning tuiga. Sinati na sa mga motorista ang sagunson nga usbaw sa presyo. Asa ang kinatibuk ang presyo sa diesel? Miabot na sa kwatro ug otso sentabos ang sa kada litro, kwatro ug sesenta y dos pesos usab ang sa gasolina. Ingon man dos ug beinte siyete sentabos usab ang sa kerosene. Samtang ang laumang presyo sa produktong petrolyo nga epektibo Pebrero beinte. Sa diesel, piso og diyes sentabos ang iusbaw sa kada litro. Piso og sesenta sentabos usab ang sa gasolina. Samtang piso og singko sentabos usab ang sa kada litro sa kerosene. Matod ni Department of Energy, Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang big time nga pagsaka sa presyo sa lana tungod sumala pa sa padayong tensyon sa Middle East ug Red Sea ug panginahanglanong supply sa lana sa Amerika. Tungod niini, nagpasidaan sabdaan ng International Energy Agency nga hinay-hinay na ang pagkahurot sa oil stock dungan sa hinay nga demand. Sa karon dili pa matumbok sa D O E kung hangtod kanus-a kining masinatian, samtang matag Lunes ginaanunsyo ang bag-ong presyo sa produktong petrolyo. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.